Ngayon po ay uh, ipagpatuloy natin yung talakayan natin tungkol sa isyu na sumasalat sa mismong puso ng pampublikong pananagutan at integridad ng tanggapan ng Ombudsman. Ito ay tungkol sa usapin ng resolusyon na iginawad noong two thousand nineteen na di umano'y nagpawalang sala kay Senator Joel Villanueva mula sa pananagutang administratibo at kriminal kaugnay ng kanyang kaso sa Priority Development Assistance Funds nung siya ay isa pang kongresista representing a party list na kung tawagin ay S I B A C party list. At uh, di umano, yung uh, desisyon ng uh, Ombudsman ng two thousand sixteen ay uh, binaliktad ni Samuel Martires na siyang Ombudsman ng two thousand nineteen. Supposed to be may order of dismissal ng two thousand sixteen na nire-request na nga ng dating Ombudsman na uh, Carpio Morales sa Senado na ipatupad yun, ngunit ito po ay uh, hindi inaksyonan noong uh, nakaraang uh, administrasyon doon sa Senado noong two thousand sixteen. Ang nakakagulat na aspeto ng pangyayaring ito ay ang tila hindi pagbubunyag ng kritikal na desisyon ng kung ilang taon walang nakaalam, dahilan upang tawagin itong desisyon na ito bilang isang secret decision. Ito yung paulit-ulit na sinasabi ni Ombudsman Boying Remulla. Kasi ang isang pinal na pasya sa isang mataas na kaso ng katiwalian na direktang nakakaapekto sa isang nakaupong mambabatas ay dapat na isang bagay na itinatala sa publiko at may agarang opisyal na komunikasyon. Pero dito sa kaso ni Joel Villanueva, walang nakaram, nakaalam, kundi siya lamang. Not even the newly appointed ombudsman. Wala siyang ma- malay dito. At maging yung dating ombudsman na si Conchita Carpio Morales ay walang kaalam-alam na mayroon palang reversal of what the decision of uh, the ombudsman in two thousand sixteen. So, uh, since final tong decision, no, ng ombudsman, paano ang legal na aksyon or uh, ano ang legal steps na dapat gawin ng kasalukuyang ombudsman upang ito ay uh, i-challenge sa uh, mataas na hukuman doon sa Supreme Court? Ang uh, ombudsman ay isang constitutional body na inatasang mag-imbestiga at mag-usig ng katiwalian at korupsyon. Ang mga proseso nito ay dapat ayon sa batas at kalikasan, maging transparent o malinaw dapat sa publiko. Paano ang gagawin ngayon ng kasalukuyang ombudsman na ngayon ay uh, gusto dapat ipatupad ang uh, order of dismissal uh, as decided by the former ombudsman na Conchita Carpio Morales? Ay uh, medyo kasi parang para sa akin legal na opinion, parang nagkaroon ng fraud dito eh, no? Uh, may lihim na desisyon, no? Secret decision na hindi ipinala, pinaalam sa publiko. Uh, ito ay malinaw po na paglabag sa tiwala ng publiko at sa sariling mandato ng ombudsman. Bakit kayo-kayo lamang ang nakaalam ng sikretong desisyon na to? Bagay, sikreto nga ang tawag, so bakit natin malalaman? So uh, ito ay malinaw na paglabag sa pagsasapubliko, no, ng isang public record.
Ang mga opisyal na resolusyon ng tanggapan ng Ombudsman ay mga pampublikong dokumento, mga public records yan, public documents yan. Lalo na yung uh, may mga kinalaman sa opisyal na pag-uugali ng mga matataas na opisyal ng gobyerno. Ang hindi pagpapalabas officially ng, o paglalathala o pagbibigay alam sa lahat ng kinaukulang partido, kabilang yung Senado, regarding dito sa original na order na ipatupad ng order, uh, yung dismissal ni Joel Villanueva noong two thousand sixteen, ito ay nagpapahina sa pangunahing prinsipyo ng isang malinaw at may pananagutang byurokrasya. There must be something wrong at the Office of the Ombudsman during that time. Dito yung pagkabigo ng Ombudsman na maayos na ipaalam sa publiko o sa mga original na nagrereklamo. Ang resolusyon ng pag-dismiss ay epektibong humadlang sa kanila na gamitin ang kanilang legal na karapatan upang hamunin ang pasya sa loob ng itinakdang panahon. Kasi may mga prescribed period yan eh. May prescription yan. Kung ni-reverse mo, may mga legal remedies available pa yung kabilang partido. Eh kaso, itinago mo ang desisyon, ginawa mo sekreto. So yung pagkakaantala na ito ay maaaring umabot sa paglabag sa karapatan ng Estado, sa angkop na proseso, yung due process, sa pag-uusig ng mga kasong kriminal o maging yung kasong administratibo. Hindi magandang tingnan yung ginawa ng dating administrasyon ng dating ombudsman na, na, na si Samuel Martires, na kung saan ay uh, kung nag-render man sila ng uh, isang uh, desisyon na ni-reverse yung desisyon ng dating ombudsman noong two thousand sixteen, dapat ipinagbigay alam nito sa mga appropriate uh, agencies and parties uh, in the case dahil uh, upang bigyan daan yung uh, mga available remedies pa, no, nung uh, mga apektadong partido dito sa kaso na to. Eh kaso ang ginawa nila, ginawa nila sekreto yung uh, desisyon ng uh, ombudsman at that time ng two thousand nineteen. So therefore, hindi nabigyan ng opportunity ang mga parties to the case upang uh, gumawa ng uh, ng uh, available, no, remedies. So dahil dito, uh, naging final, no, and executory yung decision na yon. Kaya nga lamang, since this is a secret decision made by the former ombudsman, ay uh, meron pang legal na paraan na pwedeng gawin dito ang kasalukuyang administrasyon ng uh, ombudsman. Ito ay pwede silang magsampa or magsumite ng petition for certiorari yung kasalukuyang ombudsman na kumikilos para sa Estado at sa paggamit ng kapangyarihan pang-uusig. Uh, dito, uh, base ito sa Rule sixty-five of uh, the Rules of Court. At uh, pwede nilang questionin, pwede nilang i-challenge yung secret decision na yon na ginawa ng ombudsman noong two thousand sixteen. Ang uh, ito ay uh, itong petition for certiorari under Rule sixty-five of uh, the Rules of Court ay uh, sasabihin o aakusahan ang dating ombudsman na gumawa ng isang desisyon, no, with grave abuse of uh, discretion, no, uh, amounting to lack or excess of jurisdiction. According to the available records, itong order of dismissal na ginawa noong two thousand nineteen ng uh, dating ombudsman na si Samuel Martires ay ayon sa isang motion for reconsideration filed by Joel Villanueva. At uh, since hindi ito ipinaalam sa publiko at walang uh, nakaalam, even the Senate uh, and the former ombudsman eh, is not aware of the fact na nagkaroon ng reversal of the decision. So, uh, hindi tuloy sila nabigyan ng opportunity na gumawa pa ng mga legal na hakbang upang uh, i-challenge yung decision of uh, the former ombudsman na Samuel uh, Martires. So ngayon, nagulat nga itong si Boying Remulla na bakit may decision palang ganito na order of uh, o reversal of uh, the decision of the two thousand sixteen decision made by uh, Conchita Carpio Morales. So ang legal na hakbang na dapat gawain dito ng kasalukuyang ombudsman ay magpres- magprepara ng isang petisyon uh, sa ating Korte Suprema at uh, upang uh, baguhin, no, itong uh, naging desisyon ng dating ombudsman noong two thousand nineteen dahil uh, nagkaroon dito eh no ng uh, grave abuse of discretion amounting to lack or excess of uh, jurisdiction sapagkat uh, inabuso nila yung kanilang kapangyarihan at that time because uh, wh- why they decided to make this uh, final decision secret. Bakit hindi ipinaalam ng dating ombudsman at lahat ng mga partido sa kaso na to, yung mga, particularly yung mga akusado, bakit hindi ipinala, pinaalam sa mga dapat uh, uh, na mapagbigyan ng impormasyon katulad ng Senado, katulad ng dating ombudsman, uh, yung mga nagreklamo sa kaso na to, bakit ginawa nilang uh, uh, sikreto ito? Bakit hindi pinalabas yung resolusyon noong two thousand nineteen? So dahil dito ay uh, magkakaroon tuloy ng legal na dahilan ang kasalukuyang ombudsman na pumunta sa Supreme Court upang i-challenge itong, uh, <laughs> itong uh, ginawa ng dating ombudsman noong two thousand nineteen. Eh malinaw dito, no, na na tinago nila yung katotohanan. Tinago nila yung uh, desisyon na sikreto sa publiko. At uh, itong petisyon na isasampa sa Supreme Court is in accordance with Rule sixty-five. Ang tawag natin dito, petition for certiorari. No? At uh, dito malinaw din na nagkaroon ng paglabag sa tiwala ng publiko, yung public trust, no? Dahil uh, hindi ibinunyag eh, nilihim yung two thousand nineteen resolution mismo na para para maging batayan ngayon, no, pag uh, nagsampa ng petition sa Supreme Court ang ating kasalukuyang ombudsman for uh, grave abuse of discretion amounting to lack of uh, jurisdiction. Ang isang pinal na desisyon na sadyang o labis na itinago mula sa publiko at mga kinauukulang ahensya, lalo na ang uh, nag-aalis ng isang <laughs> mataas na kaso ng katiwalaan ay uh, whimsical at uh, capricious. Nagdudulot ito ng hinala na sabwatan o pag-aayos ng kaso na epektibong nagpapakawala <laughs> sa isang opisyal ng gobyerno mula sa pananagutan o nagkakait sa estado, sa ating gobyerno ng pagkakataong labanan ang dismissal. So, uh, tayo ay naghahanap ng katotohanan, no, tungkol sa kasong uh, pandarambong o paggasta uh, ng perang uh, hindi ginastos ng naayon sa ipinag-uutos ng batas. At uh, sabi, sabi daw kasi nila walang probable cause doon sa kaso ni Joel Villanueva. Sabi nila peke daw yung lagda ng, <laughs> ng uh, Senador Villanueva. So dito pwedeng hilingin sa Korte Suprema na suriin ang paghahanap na ito upang matukoy kung ang konklusyon ay naabot sa isang arbitrary means. Kung malinaw na nagpapakita ang mga talaan ng matibay, independent evidence, no, bukod sa mga lagda ng malversation, graft o kung ang paghahanap ng pamimeke ay batay sa labis na kulang na ebidensya, ang pag-dismiss ay bumubuo ng grave abuse of discretion. So dito, kanina nga binanggit ko doon sa usapang batas na pwedeng gawing uh, uh, reference, no, ng ating ombudsman kung sakasakali magpa-file ng petition sa Supreme Court, yung kaso ni Rojas versus Vasquez na dinesisyon ng ating Korte Suprema sometime in two thousand one. Ipinapakita ng kasong ito na ang Korte Suprema ay makikialam sa mga final order of the Ombudsman kapag may kitang-kitang paglabag sa pangunahing katarungan at due process. Ang lihim o secret decision at hindi pagbubunyag ng resolusyon ay pagtanggi sa karapatan ng ating pamahalaan, lalong-lalo na ng publiko na maipaalam at uh, makahanap ng tamang remedyo, hindi yung sinikreto mo. So dito, ang applicable uh, jurisprudence ay yung kaso ni Manuel C. Rojas and uh, Ahmed S. Nakmil, Nakpil versus uh, uh, the former Ombudsman Conrado Vasquez et al. Alam niyo po dito sa kaso ni uh, Manuel Rojas versus uh, Conrado Vasquez. Si Conrado Bar- Vasquez dati pong ombudsman yan. Dito sa kaso na to, ang Korte Suprema ay nagsabi na sila ay uh, makikialam sa mga final decisions at prosecutorial discretion ng ombudsman kapag may lantad na paglabag sa pangunahing katarungan at due process. Yung uh, secret at hindi pagbubunyag ng two thousand nineteen decision ay bumubuo ng pagtanggi sa karapatan ng pamahalaan, karapatan ng taong bayan at karapatan ng lahat ng publiko na malaman na tumingin ng tamang remedyo.
Paano ma- makakagawa ng remedyo kung uh, sinikreto mo yung decision mo? Di ba? So uh, dito sa kaso ni Rojas versus Bar- Vasquez ay nagpapatunay ito na ang Korte Suprema ay maaari at uh, dapat kumilos kapag ang mga aksyon ng Ombudsman ay uh, lumabag sa mga pangangailangan ng hustisya at due process of law. Yung secret decision kay Senator Villanueva, sa matagal na pagkakaantala nito, yung mahabang panahon na dumaan na hindi ito binunyag sa publiko ay sadyang nagpapahina sa kalinawan na hinihingi sa isang constitutional office. Ang legal na strategy ng kasalukuyang ombudsman ay ang maghain ng petition for certiorari sa Korte Suprema na nagsasaad na, uh, na ang hindi pagbubunyag mismo ay isang gawa ng grave abuse of discretion amounting to lack of jurisdiction. Ito ay nagpapawalang bisa sa buong proseso ng pagiging final final ng kaso. So dapat ang ating um, ang ating kasalukuyang ombudsman ay uh, humingi sa Korte Suprema uh, na ipawalang bisa itong resolusyon ng two thousand nineteen upang magkaroon ng katarungan at uh, mabigyan, no, ng pananagutan ang mga nagkasala sa ating pamahalaan, lalong-lalo na sa ating taong bayan.